Ulan pero may payong ako. <laughs> Sobrang kapal ng buhos ng snow ngayon. Yun na nga. Unang araw ko sa trabaho, overtime. Hindi biro yung lamig. Kaya ihanda nyo yung sarili nyo. Kung hindi kayo sigurado sa pupuntahan ninyo, dyan pa lang eh mag-isip-isip na kayo. <laughs> Hindi ko kayo tinatakot ha. Yan talaga yung dadatnan nyo dito. Makapal yung snow kagabi. So maglilinis ako dun sa labas. Maghihilamos lang ako. Alas 9 na. Si tatay naglilinis. Hiramin ko yung pala niya kasi yung pala ko nasira na. Bungi na.
Naglilinis na siya kaya tutulong na lang ako. Ang may-ari ng bahay na tinitirhan ko dito sa Japan. Medyo may katandaan na nga siya, kaya natuwa siya nung tumulong ako.
Oo.
Hindi porket nagbabayad tayo ng buwanang renta, ay hahayaan na lang natin yung responsibilidad na para sa atin. Hindi tayo ganong klaseng Pilipino. Kaya ngayon, habang day off ko, sinamantala ko na natulungan si tatay sa paglilinis dito. December hanggang March lang naman ang snow. At hindi naman araw-araw ginagawa ko to dahil may mga pagkakataon na pagkagaling ko sa trabaho, nalinis na ni tatay pati sa harap ng bahay ko. Eto, malaking kabawasan na to sa oras at pagod niya. So ang gagawin namin ngayon, igigilid lang namin tong mga snow. Tapos mamaya, si tatay na bahala dyan kung anong gagawin niya.
Ayan, nagsimula na siya maggiling nitong mga ginilid namin na snow. Hindi na pinagilid lahat kasi medyo tumigas na. So itong machine na lang daw yung gagamitin niya.
Yung mga galing kasi dyan sa bubong na yan, oh. Makikita nyo, hindi siya, para siyang inano, yung tinambak lang. Dito papunta sa likod, likod ng apartment ko. Mataas yung snow dito. Hindi na siya madadaanan ng tao. Kita nyo sa likod ko. Hindi na kasi masyadong kita yun. Nagpapala si kuya sa likod ng bahay niya. Ako, hindi na makadaan dito sa likod ng, papunta sa likod ng bahay. Kasi ang taas nito. Yan, ito yung pinala ko dito. Dito lang sa harapan. Sa daanan namin sa papunta sa labasan, makapal talaga yung snow. Ganyan yung itsura niya. Yung sa bahay na yun, oh, yung kapitbahay namin, tumigas na yung yelo sa bubong niya. Makikita nyo meron ng mga buo-buo. Tapos na namin dito sa harap ng bahay. Dito. Sabi niya, dun sa may labasan. Ayun oh. Yan na lang daw gagawa dun. Pumayag naman ako kasi nagugutom na ako. <laughs> Tapos maglalaba pa ako.